Magandang umaga, Marinduque, aming kababayan ni Adrian Rosales. Live po tayo ngayon dito sa ating ginagawa na monitoring ng uh, motorcade ng uh, uh, one hundred day countdown ng uh, Centennial ng Marinduque. Ano po? As of now, as of six thirty-two in the morning, narito po tayo ngayon sa Barangay Bahi, Gasan. Ano po? At uh, kasama din po natin yung pong iba't ibang mga agencies from the local government, from national agencies, at kasama rin po ang P N P. So hindi natin makita yung bandang likuran ngayon dahil uh, medyo may malaking truck na nakaharang. Ano po, medyo maulan kaya hindi po tayo nakasakay doon sa sasakyan naka-schedule sa atin dahil nga po ang panahon po ngayon sa Marinduque ay yanong ulan. Ano po. So as of now, uh, patuloy pa rin po tayo nakasama dito sa motorcade. Ito po ay Round Marinduque. So ang uh, ang uh, mangyayari po nito, ang mga L G U ano po, ng bawat bayan ay sasalubong, at yung pong mga bayan gaya po, narito na po kami sa bahay, yung pong mga taga-Buwak na sumama ay nagpaiwan na po doon po sa Kawit. So sumalubong naman po yung uh, mga taga-Gasan, L G U, at sasama sila hanggang sa boundary naman ng Buena Vista. So pakita po natin yung uh, panahon po ngayon. Ito po, maulan at uh, basa po ang daan. Ano? Ang sinasagawa po natin ngayon ay ang uh, motorcade ng one hundred, one hundred day countdown ng uh, Centennial ng Marinduque. At yan nga po ay sa darating na February twenty-one, twenty twenty. So ngayon po yung countdown, ano, start ng count one hundred day countdown. So sa likuran po natin ay makikita po natin ano po, na may mga uh, motorcycle group uh, nakasama. Uh, at ganoon din po ang uh, iba't ibang mga agency na sasakyan. So medyo limit, limited po yung mga nasa labas. Karamihan po ay nasa loob dahil nga po malakas po ang uh, o pabugso-bugso po yung ulan. Tigatig yung ulan sa mga panahong ito. So ayan, may mga motorcycle group po tayo nakikita ngayon. Ito po, uh, nandyan din po at uh, sa ulihan ay nandun naman po ang ibang uh, agency po ng P N P. Ano po. So pakita po natin yung sitwasyon. Ah, maulan, ayan. Medyo mahi- nahihirapan din po tayo ngayon na i-cover po ito. Hindi po tayo makalabas. Bawat uh, eskwelahan po, ano, uh, mga estudyante, mga barangay uh, official ay nag-aabang at kumakaway, dala po ang kailang mga banderitas ano po, o mga flag na kinakawala bilang pakikiisa dito nga po sa uh, countdown, ano, one hundred day countdown ng uh, centennial ng uh, lalawigan ng Marinduque sa pagkakatatag po nito. Narito po tayo ngayon sa Barangay Masiga, sa bandang airport na po tayo ngayon. Tuloy-tuloy po yung ating uh, live streaming and live coverage dito po sa Marinduque News Network. Medyo mahirap ano po yung uh, pagkasagawa po natin ngayon ng coverage, hindi po tayo makalipat doon sa sa pickup truck na sanay naka-assign sa atin dahil mababasa nga po yung ating mga vlog. Pero as uh, of now, ay patuloy pa rin po natin ginagawa yung ating uh, coverage bilang uh, pag uh, pakikibahagi nga po dito sa countdown ng uh, ikasandaang taong anibersaryo ng pagkatatag ng lalawigan ng Marinduque. Papumuli ang inyong kababayan Adrian Rosales, patuloy nag-uulat sa uh, sinasagawa nga po ngayon na motorcade. Ano po, ito po ay sa buong lalawigan. Nag-isa po, nag-umpisa po tayo alas sais ng umaga doon po sa bayan po ng Boac sa Kapitolyo o Capitol Ground. At ngayon po tayo nasa Barangay uh, Masiga na po dito po sa Gasan. So sasalub, sumalubong sa atin kanina yung L G U ng Gasan at uh, ihahatid po itong uh, convoy na to hanggang doon po sa uh, boundary naman ng Buena Vista. Ito naman po yung mag-aabang uh, sa atin. Ano po? Ito naman pong uh, L G U ng Buena Vista upang ihatid naman itong convoy dito naman po sa uh, boundary naman ng Torrijos. Ang setup po, nauuna po ngayon ang P N P, ano po? Uh, kasunod po ng uh, P N P, ito ang uh, Drum Lyra na po, medyo ito yung nakasang, nakasangga sa ating malaking truck po ito. At kasunod po niya yung mga motorcycle uh, group at uh, ang uh, office of the uh, sasakyan ni Governor, uh, may mga o yung mga national agencies, private sector, ano po, uh, P C C I, kasama po national government offices like D N R, D P W H, Red Cross, ano ba, uh, may mga kasama po dito uh, na mga kinatawan po ngayon sa mga oras na ito. No? So, yung mga kababayan natin nanonood, ano po, patuloy na tayo makiisa, ano po, dito sa pagdiriwang, ano po, ng uh, ikasandaang taong anibersaryo ng pagkatatag ng ating lalawigan ng Marinduque. So, yung pong makikita po nyo na logo, ano po, na nasa Facebook na po, nasa social media, pwede po nyo i-share din yan bilang pakikibahagi po nyo. Malayo man kayo, wala man kayo sa ating lalawigan, pero sa magitan ng ganong bagay, ay pinapakita natin ang ating pakikiisa sa pagkatatag ng nag-iisang lalawigan, ang lalawigan ng Marinduque.
So, ayan po yung convoy po, ano? So, bawat eskwelahan ay nakikibahagi, ano po, dito sa uh, motorcade na po ito, ano. Hindi po natin nakita kanina kung sa convoy po ba ng motorcycle ay kasama na po si Congressman dahil yun po yung unang setup na kasama sa motorcycle group at ang grupo po ni, ni Congressman Lord Allan Velasco, ano po. So, this is your kababayan Adrian Rosales. Live pa rin po tayo ngayon dito sa, narito na po tayo ngayon sa Barangay Bangbang sa bayan po ng Gasan, ano po. So, ayan. Nakasakay po tayo ngayon sa naunang uh, police mobile, ano, para uh, mas monitor natin kung ano po yung mga nangyayari. Ayan, mga barangay official po ito at mga opisyal po na nagkakabayan. Yan po yung pakiisa. Nasa Barangay Bangbang na po tayo, no? Uh, dito po sa bayan po ng Gasan. So, good morning sa lahat ating mga kabayan, Luzon, Visayas at Mindanao, ano? Lalo na yung mga kabayan natin sa abroad. Ngayon po ay nagsisimula na po ang one hundred, one hundred days countdown ng uh, centenaryo, ano, ikay sandaong taon ng Marinduque. Tayo po ngayon ay naririto. Nag-umpisa uh, po itong motorcade na ito kasama ang ating Honorable Governor uh, Velasco alas sais ng umaga sa Capitol Ground. Uh, mga nanonood natin si Joey Morales, uh, Didegario, uh, si Gemma uh, Padre Santos, at mga kababayan natin. Medyo mahirap po na magbasa tayo ng mga pagbati ninyo, ano? Kasi naka-moving uh, po tayo ngayon. So, tumatakbo po yung ating sinasakyan. Medyo mahirap, ano, uh, hawak-hawak natin itong ating uh, gimbal para medyo hindi masyadong magalaw. So, nakita po natin. Ito na po yung convoy. Tuloy-tuloy po ito. Uh, estimated po natin, hindi lang po fifty na sasakyan ang mayroon po ngayon, ano? Sa mga oras na ito. Kasama po natin ang mga taga-P N P. Yan. Taga-Mobile Force ang ating kasama ngayon. Sir.
Isang maulang umaga sa lahat ng mga kababayan. Umuulan-ulan po, hindi naman kalakasan, tigatik ang ulan. Dini sa atin sa Marinduque, kaya uh, medyo mahirap sa ating motorcade. Pero ganun pa man, tuloy-tuloy po uh, bilang uh, commitment ano, sa ating lalawigan. Sir Myong, medyo hindi tayo nakasakay doon sa assign na sasakyan para sa atin dahil nga nung maulan. Mahirap, ano, mababasa yung mga gamit. So, hindi rin tayo nakasakay doon sa truck ni Governor dahil talaga medyo masikip at uh, mahirap doon sa... Pero siguro ipapakita na rin natin ano, sa mga bayan-bayan. Medyo sumisilip-silip tayo para maipakita yung ating sitwasyon. So siguro habang uh, tayo ay naririto, ano, uh, kumusta na po sa inyong lugar? Umulan din po ba? Uh, sa mga kababayan natin sa bayan po ng uh, Buena Vista, dadaan po tayo dyan. Yung convoy po natin ng uh, uh, motorcade na ito. Ano po, kasama ang uh, kabuuan ng provincial government ng lalawigan ng Marinduque. At uh, bandang Sihi po, ano, uh, doon po ang daan po natin. So mga ito, papasok na po tayo, approaching na po tayo ng bayan ng Gasan. Kaya pakita po natin, mga kababayan natin, ano, <laughs> kahit hindi mga teacher, mga estudyante, eh mga kumakaway-kaway din po sila. Iba po ay kinakaway yung kanilang mga tela na puti. Ito po bilang pakikiisa doon po nga sa uh, pagdiriwang o sinaspayaghanda o ikaisandaang taong pagdiriwang ano, ng uh, lalawigan ng Marinduque. At ito nga po ang first day sa countdown, one hundred day countdown ng uh, centenaryo ng lalawigan ng Marinduque.
Okay, maganda.
Medyo mahirap po tayo makalabas. Uh, talagang medyo maambon. Pinapasilip-silip lang po natin sa inyo yung po mga sitwasyon po ngayon. Yan. Kahit po maulan ay uh, kasama po, buo po yung mga motorcycle group na nakakonvoy po ngayon. At crossing na po tayo, dito na po tayo sa bayan po ng Gasan. Medyo matiktik. So medyo mahirap din po doon sa mga riders, ano? Dahil basa din po sila ng ulan dahil hindi nga po kalakasan pero tuloy-tuloy naman po yung pag-attack uh, ng ulan. Eh, maulan ang lalawigan ng Marinduque pero hindi naging sagabal po ito sa sinasagawa. Yung pong pula po na uh, truck, ano po, natatanawan po natin doon sa dulo, ay doon po nakasakay ang ating governor. <laughs> Pero parang hindi natin nakikita na nasa taas, maaaring nasa loob din po siya ng truck. Crossing na po tayo, uh, sa bayan na po tayo ng Gasan. Hanap po siguro tayo ng pagkakataon mamaya para makapwesto po tayo sa ibang sasakyan para mas makakover po tayo ng mas maayos ngayon po araw na ito. Yes, sa uh, San Sebastian, it's rainy day. Sobrang maulan. Ano po ngayon? At uh, yan po yung sitwasyon ngayon as of uh, as of six forty-six in the morning. Doon sana tayo sasakay kanina sa truck na yon pero wala rin palang bubong, ano. Kaya dito lang po tayo sumakay sa police mobile ng uh, P N P.
Labas na po tayo ng bayan ng Gasan. Medyo uh, mabilis-bilis yung ating uh, takbo, siguro mga around thirty to forty kilometers per hour yung ating speed, no? So mas mabilis yung ating biyahe sa mga oras na ito. Nandito na po tayo ngayon sa Barangay Magunig, ano? Tuloy pa rin po yung uh, uh, kantabay. Siguro mamaya-maya po ay pansamantala tayong uh, mawala at uh, I mean, magpapaalam. Yo, ayos na natin mamaya siguro yung pwesto po natin. Ano? So, doon po sa mga kabayan natin, please share. Pwede po nyo i-share yung pong logo ng uh, Centenaryo ng Marinduque bilang inyong pakikiisa sa inyong uh, Facebook. Pwede nyo gawing uh, profile picture, ano? Bilang pakikiisa nga po sa uh, uh, Marinduque, sa pagdiriwang ng lalawigan ng Marinduque. So, nag-iisang bayan ng lalawigan o nag-iisang lalawigan ng Marinduque, atin pong pahalagahan.
Ambon, maambon. So makikita po natin ano, na medyo talagang madilim yung uh, kalangitan uh, ngayong araw po ito, uh, November fourteen, twenty nineteen. This is the first day of one hundred day countdown ng sentenaryo ng lalawigan ng Marinduque, isang daang taon sa pagtatatag ng lalawigan ng Marinduque bilang isang lalawigan na nagsarili. Ah, doon sa mga kababayan natin, bilang maikling trivia, ang lalawigan po ng Marinduque ay naging dati pong sakop ng lalawigan po ng Tayabas or Quezon Province po ngayon. Naging part din po ito ng Batangas at uh, ganun din ng Mindoro. Hanggang uh, noon nga pong uh, nineteen twenty ay nagkaroon po ng taga-sarili ang Marinduque bilang isang uh, lalawigan. Ano po? At uh, nagsariling lalawigan ang Marinduque. So ngayon po ay kasandaang taon na ng pagkatatag ng lalawigan ng Marinduque na po bilang uh, sariling probinsya. Okay? Ito po tayo kahit po ang dagat medyo madilim, ano po, makikita natin. Narito po tayo sa barangay uh, Mahunig. Dito po sa bayan po ng Gasan. So, kumusta na mga kababayan ang inyong uh, panahon, sa inyong lugar? So, nandito po tayo ang uh, gaya po ng mga nabanggit natin, ano po sa mga late uh, tuners, ano po, or late na nagbukas ng kanilang uh, cellphone para sa streaming, ano po, uh, ang uh, convoy po pinangunahan po ng P N P, uh, ang uh, H P G, ano po, ang uh, P N P, ang Mobile Force, ganun din ang uh, yung truck na nasa, nasa likuran po natin. Yan po yung nakasakay yung uh, Drum and Lions ng uh, uh, tumutugtog. Ang haba po, malayo po yung convoy, natatanawan natin, mga nakailaw, ano. At uh, kasunod po nito ang motorcycle group, ano. Uh, hindi natin nakita kanina kung nandyan ba si Kong kasi yun yung una sanang plano. So, kasunod na po niyan yung uh, mga sasakyan ng provincial government, including uh, yung pong uh, pickup truck na sinasakyan ni ng ating uh, Honorable Governor. Sunod na po ang iba't ibang mga agencies, uh, barangay official. At sa mga eskwela naman ay nag-aabang hintay naman yung mga estudyante. So, ayun na, sumalubong po doon sa boundary po ng At sila po ay kasama po natin ngayon. At mamaya ay uh, hihiwalay naman sila sa atin eh. Uh, bayan po ng Buena Vista. And then hihiwalay pa. So medyo nawawala din yung ating signal na po. Uh, at ngayon po tayo narito na po sa bayan po ng uh, ng bayan to po. So tuloy.